Okay, good day mga kadiskarte. Kung nakikita nyo, paling ang ating gulong sa ating unahan. Gagawa natin ng paraan yan mga kadiskarte. Ayan, kailangan na po nating luwagan itong tornilyo sa taas. Dalawa po yan, magkabila, at pati itong nasa ilalim, dalawa rin po yan. Bali, apat na tornilyo po ang ating luluwagan. Okay mga diskarte. Inalog ko po ang kanyang gulong, wala naman pong alog. Kaya palagay ko yung nasa telescope lang po ang problema nito. Kaya po nakapaling. Okay mga kadiskarte, ito po, gumamit po ako ng Y-wrench na 12 at saka lyabe na di 12. Ayan. Aking pong niluluwagan. Disclaimer lang po sa mga nanonood saka sa mga at manonood pa. Hindi po ako isang mekaniko at lalong-lalong hindi po ako isang magaling na mekaniko. DIY lang po baga. Yung mga diskarte, pasensya na po ako sa aking video. Ayan. Aking pong luluwagan ang nasa ilalim. Dahan-dahan lang po dahil baka po mabasag yung headlight. Ayan. Pinersa ko na nga po para matanggal ko lang. Ayan mga diskarte. Dahan-dahan lang po. Sobrang tigas niya po mga diskarte. Okay mga kadiskarte, puputulin po ang ating video. Ayan. Kung nakikita niyo mga kadiskarte, aking ko pong iniipit ng dalawa kong tuhod ang kanyang gulong, ang gulong ng aking motor. At saka sisikwatin padahan-dahan pakaliwa para mapunta sa kanan yung gulong. Ayan. Dahan-dahan lang po mga kadiskarte. Pero sa ginagawa ko para nung gigigil. <laughs> Kadiskarte, pasensya na po kayo. Ayan po. So tingin ko po okay na to.
Tapos tingnan natin kung pantay.
Pero sisilipin po muna natin mga kadiskarte. Ayan. So tingin ko kulang pa mga kadiskarte. Okay. Ito ko pong ibababa kung pumapaling ang gulong.
Ayan mga kadiskarte. Hindi po ako mapakali sa lagay na yan. Pero sisilipin po natin. Tingnan nyo mga kadiskarte. Ayan mga kadiskarte, sisilipin natin. Kung nakikita nyo siya ay konti na lang. Lang ating i-adjust. At kasi nakikita nyo, inulit ko po ng konti dahil nakukulangan po. Pagkatapos niyan, hihigpitan po natin. Pero bago natin higpitan ay silipin po muna natin. Ayan, kung nakikita nyo po mga kadiskarte, kailangan po pantay yung headlight doon sa gulong at itong front fender natin o tapaludo. Saka po natin higpitan mga kadiskarte. Ayan po, hinihigpitan ko na po itong ilalim mga kadiskarte. Yung dalawang tornilyo dito na D12. Ayan mga kadiskarte. Ayan. Dahan-dahan lang po paghigpit mga kadiskarte, baka po malustro. Okay mga kadiskarte, saka natin po sisilipin uli. Sasakyan. Sa tingin ko mga kadiskarte ay okay na. Sa lagay niya ay aking sinusubukan pa. Binabounce yung shock niya kung magbabago pa ang gulong niya.
2,000 years later.
Kung nakikita nyo mga kadiskarte, pantay na siya. Kung natatandaan nyo kanina, nasa kanan yan kanina. Ngayon, nasa gitna na.
Oh my God! Wow!
Okay mga kadiskarte, kung nakikita nyo is okay na siya. Saka natin ihigpitan o i-adjust itong ating manibela. Isilipin nyo na kung pantay, pantay siya o kulang sa adjust. Saka natin higpitan. Ayan, maka-adjust. Mga kadiskarte. Salamat sa panonood ng video. Kung gusto niyo pa na maraming video ay huwag niyo kalimutang i-click ang bell button at mag-subscribe para updated kayo sa mga susunod ko pang mga video. Salamat! Thank you for watching mga kadiskarte!